Panginoong Hesukristo.
Maupo tayong lahat. Sa pamamagitan ng misa natin ngayon ay uh, sinisimulan natin ang panahon ng Kuwaresma. Ang panahon ng Kuwaresma ay isang uh, napakahalagang uh, panahon, no, o season, liturgical season, no, sa ating mga Katoliko. No? Mahalaga ito sa liturhiya dahil ito yung mga paghahanda natin. Ang Kuwaresma ay ang apat na pung araw, forty days, na preparation natin para sa Holy Week at sa muling pagkabuhay ni Jesus. Mahalaga ang uh, panahon ng Kuwaresma dahil ito yung sandali na tayo mga Katoliko ay nagsusumikap na maging mabuting tao. Anong goal natin pag panahon ng Kuwaresma? Ang pangunahing layunin natin sa panahon ng Kuwaresma ay ating maibalik at mapagnilayan ang orihinal na plano ng Diyos sa ating mga tao na marahil nakalimutan na natin dahil nasira. No? At ano yung orihinal na plano ng Diyos? Kung babalikan natin ang mga unang kabanata ng Aklat ng Genesis, doon ay makikita natin ang kwento ng paglikha sa tao. At kung tayo ay nilikha ng Diyos, ang tao ay nilikha niya na kanyang kalarawan. We were created in the image of God. Tayo ay nilikha ng Diyos na mabuti. Ang tao ay mabuti. Ang tao ay mahalaga dahil minahal tayo ng Diyos, tayo ay kanyang nilikha. At yung imahe na yun, no? That we are created in the image of God, ang ibig sabihin nun ay binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan katulad niya. At ano yun? Una, ang kapangyarihan na malaman natin ang katotohanan. Ang kapangyarihan ng pagkaunawa. Ang kapangyarihan ng pagkatuto. Tulad ng Diyos, tayo ay may kaalaman. No? Ibinigay sa atin ito. At ang pangalawang kapangyarihan ay yung kapangyarihan natin na magdesisyon. Dahil alam na natin kung ano yung kaya natin kilalanin kung ano yung mabuti at masama, tama at mali, totoo at kasinungalingan, dahil kaya natin ang kilatisin at maunawaan, ang pangalawang kapangyarihan natin ay meron tayong kapangyarihang magdesisyon na piliin ang mabuti at iwasan ang masama.
Sa lahat ng mga nilikha ng Diyos, tayo ang may ganyang kapangyarihan na malaman natin ang tama at mali at piliin natin yung tama at iwasan ang mali. Binigyan tayo ng kapangyarihan ito ng Diyos. Pero dahil pumasok ang kasalanan, nasira itong imahe ito ng Diyos sa atin. Dahil pumasok ang kasalanan, lumabo yung imahe ng Diyos sa ating pagkatao. At madalas, naniniwala na rin tayo na tayo ay likas na makasalanan, likas na mahina, likas na madaling mahulog sa tukso, na ganito na lamang tayo. Kaya nga kung mapapansin natin sa ating panahon ngayon, ang pagiging tao ay ginagawa nating dahilan sa ating pagiging makasalanan at sa mga pagkakamali na ginagawa natin. We have made our humanity an excuse for our weakness, for our failures. Kapag ikaw ay nagkamali, kapag ikaw ay nagkasala, ang dahilan natin, tao lamang kasi tayo. Dahil mahina tayo, dahil ganito na lamang tayo. At naniniwala tayo, kumbinsido tayo sa ganung pananaw. At nakintal na, natanim na sa ating isipan na ganun talaga tayo. Na ang tao ay parang likas na makasalanan at masama. Pero hindi. Hindi yan ang orihinal na plano sa atin ng Diyos. Dahil minahal tayo ng Diyos, mahalaga tayo sa Diyos, tayo ay likha ng mabuti dahil tayo ay nilikha niya ayon sa kanyang larawan. Tayo ay kawangis ng Diyos. Pero dahil nga pumasok ang kasalanan, nasanay na tayo na isipin na tayo ay mahina at likas na masama. Ngayong panahon ng Kuwaresma, mga kapatid, ito yung sandali na tayo ay nagsusumikap na maging mabuting tao. At merong mga gawain ngayong panahon ng Kuwaresma na ibinibigay sa atin. Ito yung tinatawag na three pillars of the Lenten season. Three pillars of spirituality na narinig natin ngayon sa Ebanghelyo. Ang paglilimos, pagtulong sa nangangailangan, pagbibigay, Pangalawa, ang pananalangin. At pangatlo, ang pag-aayuno, ang fasting, ang mortification, ang pagsakripisyo. Paglilibos, pananalangin, pag-aayuno. At sa tatlong ito, mga kapatid, makita natin na kinakailangan ang isang katangian, ang isang skill, ang isang kakayanan para maisagawa natin ito. At ano yun? Sa pambungad ng panalangin, hinihiling natin sa Diyos na bigyan tayo ng pagtitimpi sa sarili. Bakit kailangan natin ang pagtitimpi sa sarili? Dahil ito, mga kapatid, ay exercise of our freedom. Na tayo ay hindi nakatali. That we are not bound by our passions. Iniisip natin na wala na tayong magagawa, ganito na lamang tayo. Na para tayo mga hayop. No? We act by our instincts. Pero hindi lamang tayo mga hayop, mga kapatid. Tayo ay nakawangis ng Diyos. Kaya hindi po pwede yung bugso ng ating damdamin. Kung ano lang yung gusto natin, yun lamang ang ating gagawin. Gusto ko eh. Ito yung nararamdaman ko eh. At minsan yan ang itinuturo sa atin ng ating panahon ngayon. To make the self, ourselves, to make the I, no, yung ako, as the ultimate value of human life. Hindi. Ang sarili ay hindi ang pinakamahalaga sa buhay ng tao. Dahil ang tao na sarili lamang ang iniisip at ang mahalaga lamang sa kanya ang sarili ay isang tao makasarili. At ang pagiging makasarili ay hadlang para gumawa ng mabuti, para magmahal, para papasukin ang Diyos sa buhay natin. Kapag ang mahalaga lang sa iyo ay ang sarili mong iniisip, ang iyong damdamin, ang iyong opinyon, ang mahalaga lang sa iyo ay yung gusto mo, yung kapakanan mo, yung kaginhawahan mo. At wala kang pakialam sa iba, sa lalo lamang ng iba, tayo ay makasarili. At kapag tayo ay makasarili, hindi tayo tunay na magmamahal. Hindi tayo tunay na makagagawa ng kabutihan. Hindi tayo tunay na makasasamba sa Diyos.
Dahil walang puwang ang iba sa buhay natin. Kaya kinakailangan natin yung pagtitimpi. Halimbawa, sa paglilimos o sa pagtulong sa nangangailangan o sa pagbibigay. Dapat kinakailangan natin ang pagtitimpi at hindi lamang sarili ang iniisip natin. Dahil kapag sarili lamang ang iniisip natin, kapakanan lang ang mahalaga natin, ang mahalaga sa atin, paano ka magbibigay kung lagi mong iisipin, paano naman ako? Paano ka tutulong kung iisipin mo, ako rin naman nangangailangan? Paano ka gagawa ng mabuti kung ang iisipin mo, eh baka inconvenient yun para sa iyo? Ayaw natin mawalan. Pero sa pamamagitan ng paglilimos, sa ating pagtulong sa nangangailangan, isinasantabi natin ang ating pansariling kapakanan at kaginhawahan. Nawawalan tayo dahil ito'y ibinibigay at itinutulong natin sa iba. Kinakailangan natin ang pagtitimpi. Sa pananalangin, kailangan natin pag- ng pagtitimpi. Anong kadalasang dahilan kapag hindi tayo nagsisimba pag Linggo? Busy kasi ako. May lakad kasi kami. Tinatamad kasi ako. Ang tao makasarili, iisipin niya lang ang kanyang sariling kaginhawahan, ang kanyang sariling oras, kung ano yung gusto niyang gawin. Kaya hindi siya makapagsisimba. Hindi siya makapagdadasal. Kapag tayo ay nananalangin, nagbibigay tayo ng oras, nagbibigay tayo ng puwang, hindi lang kung kailan tayo available, saka tayo magdadasal. Hindi ako available eh, kaya hindi ako magdadasal. Hindi. Naglalaan ka, nagbibigay ka ng oras, kahit hindi mo gusto, kahit marami kang gustong gawin, kahit marami kang lakad, nagbibigay ka ng oras para sa Diyos sa pananalangin. Kinakailangan ng pagtitimpi sa sarili. Ganun din sa pag-aayuno, fasting, mortification. Isang bagay na nakalimutan na natin sa ating makabagong panahon.
Ilan sa atin ay nagpa-fasting? Nagpa-fasting ngayon dahil nagda-diet. Pero hindi yung fasting na religious fasting. Tayo mga Katoliko, may dalawang beses lang sa isang buong taon na hinihingi tayo na mag-ayuno. Ano yung mag-ayuno? Yung hindi ka kakain sa maghapon. Gugutumin mo ang sarili mo dalawang beses lang sa buong taon. Tuwing Ash Wednesday at tuwing Biyernes Santo. Lahat ng eighteen years old pataas hanggang sixty yata or sixty-five, pag nag-retire na, basta walang sakit, ang fasting ay ang hindi pagkain sa maghapon. Bakit natin ginugutom ang ating sarili? Para ipakita na kaya natin supilin even our most basic instinct like hunger. Kaya natin lampasan ang mga pagnanasa ng ating katawan katulad ng gutom. Kaya tayo nag-aayuno. Abstinence, ibig sabihin hindi pagkain ng karne. Hindi lamang ngayong Ash Wednesday, kundi sa lahat ng Biyernes ng buong panahon ng Kuwaresma. Yun ang dahilan kung bakit pag Biyernes hindi tayo kumakain ng karne. Hindi ko alam kung alam pa ito ng mga kabataan. Pero yan ang nakagisnan natin dahil sa panahon ng Kuwaresma. Iniiwasan natin kumain ng masarap tulad ng karne pag Biyernes upang tayo ay magsakripisyo. At pag panahon ng Kuwaresma, marami tayong kung pwedeng gawin para isakripisyo. I-give up ko halimbawa sa buong forty days na hindi ka magmumura. Paano kasi nakaugalian mo na na tuwing bubuka bibig mo, nagmumura ka. Hindi tayo kondisyon, hindi tayo ganito na lang. O pwede mong piliin, pwede ka magdesisyon na hindi ako magmumura ngayong buong panahon ng Kuwaresma. Na hindi ako iinom ng soft drinks. Magsasakripisyo ako. Pag panahon ng Kuwaresma, kadalasan pumipili tayo ng isang sakripisyo na iaalay natin sa Panginoon. Malapit lamang naman ang school, hindi muna ako magta-tricycle. Kahit mahirapan ako, mapagod, mainitan, maglalakad na lang ako at iaalay ko yung pagsakripisyo kong ito dahil panahon ng Kuwaresma para sa Panginoon.
Pero kung wala tayong pagtitimpi, kung tayo ay makasarili, kung sarili lamang natin ating iniisip, mahihirapan kang mag-ayuno, mahihirapan kang magsakripisyo, mahirapan ka sa fasting at abstinence, mahirapan ka sa mga mortifications, sa iba't ibang sakripisyo na pwede natin gawin dahil sarili mo lang ang mahalaga. Mga kapatid, bakit natin ito ginagawa? Dahil ba gusto ng Diyos na masaktan tayo? Hindi. Dahil pinipili natin, nagdidesisyon tayo na pagdating ng mga mahal na araw at sa muling pagkabuhay, masasaksihan natin ang malaking sakripisyo ni Jesus. Dahil mahal niya tayo, magpapakasakit siya at mamamatay. At tayo, dahil gusto natin gantihan ng pag-ibig ang pag-ibig ni Jesus, gusto natin maging karapat-dapat. Ginagawa natin ang mga bagay na ito para maging mabuting tao tayo at maging handa na ipagdiwang ang sandali na iniligtas tayo ni Jesus. Ang abo na ipapahid natin sa ating mga noo ay hindi lamang isang ritual na panlabas. Tulad ng sinasabi sa Ebanghelyo, huwag kayong maging mapagpaibabaw, panlabas lamang, hypocrites, kundi manggaling sa inyong kalooban. At ano ang sinisimbolo ng abo? Na tayo ay mga makasalanan, pero mula sa araw na ito, nagdidesisyon tayo para kay Jesus. Nagdidesisyon tayo magsakripisyo. Nagdidesisyon tayo gumawa ng mabuti. Nagdidesisyon tayo magsimula na maging banal. Amen.